I'm very sure ito ay lumabas through a chartered plane. Ako'y nananawagan sa mga taga-NAIA, MIAA, Immigration, get your act together.
Who allowed this travesty to happen? Sinong may kagagawan nito? Hindi makakaalis si Alice Guo kung walang tumulong sa kanya na mga opisyales ng pamahalaan. Para tayong ginisa sa sarili nating mantika.
Bago tayo magpatuloy, napakalaking tulong sa ating Coanted News KCG ang inyong pag-subscribe. Maraming salamat po.
A few weeks ago, I did have a hearing sa Committee on Public Services at napuna ko po yung walang processing center ang lahat ng mga kababayan natin na umalis papuntang abroad. Walang processing center. Pag ikaw ay isang pasahero, gustong pumunta ng abroad, sakay ng isang chartered plane, hindi ka na dadaan sa proseso, hindi ka na dadaan sa immigration, diretso-diretso ka na sa gate, sakay ng limousine mo, SUV, and then pagdating sa tarmac, aakyat ka na sa eroplano mo, and then here comes the CIQ, Customs, Immigration and Quarantine. At kung yun ay kasabwat ni Alice Guo, madaling makakalusot dahil walang CCTV na dadaanan. That's why I told people sa MIAA, by the end of this year, kapag wala pa rin processing center ang mga chartered plane, ako po'y manggagalaiti, I will really raise hell.
Muling iginiit ni Senator Idol ang pagpapatupad ng matagal na niyang mungkahing VIP processing center sa airports para istriktong makapkapan at masuri ang mga pasahero ng chartered at special flights na paalis at papasok ng bansa.
Ano mga private plane
Kasabay ito sa pagkadismaya ni Senator Tulfo ayon sa privilege speech ni Senator Hontiveros na wala na sa bansa si Bamban Mayor Alice Guo o Guo Hua Ping.
Quarantine ang
Dahil dito, mahigpit na pinaalalahanan muli ni Idol ang MIAA, Customs at Immigration na i-implement na ang VIP processing center sa lahat ng paliparan sa bansa.
And then aakyat siya sa loob ng eroplano,
Hanggang ngayon, wala pa rin processing center ang airport para sa mga VIP passengers sa mga private and chartered airplanes going abroad.
Yun po ay useless.
Why?
Noong po huli natin na tinalakay po natin nung huling hearing, nag-start
Biometrics, kinukunan tayo ng picture, et cetera. Useless po yun dahil wala tayong tinatawag na cross-matching. We don't have that capability yet.
Doon sa mga
So, ibig sabihin, itong si Alice Guo,
What I need is a processing center na itong mga pasahero na papuntang abroad gamit ang isang private o chartered plane, dumaan sila sa the same process na dinadaanan ng mga regular airline passengers tulad namin. Because these people are given VIP treatment.
Noon pa mang nakaraang taon na hearing sa Senado ay sinita na ni Senator Raffy Tulfo ang talamak na pagbibigay ng VIP treatment sa mga sumasakay ng chartered flight sa mga paliparan sa bansa.
May processing center
Hinimok ni Senator Raffy Tulfo ang Manila International Airport Authority, MIAA, na maglagay ng processing center para sa mga VIP, karamihan ay mga opisyal ng gobyerno na dumaraan sa Ninoy Aquino International Airport, NAIA.
Sa isang pagdinig ng Senate Committee on Public Services, ipinahayag niya na ang processing center ay magsisiguro na ang lahat ng mga VIP na sumasakay sa mga private o chartered flights ay sasailalim sa masusing inspection at pagsusuri ng kanilang mga bagahe.
Makinig ka, sir. Galing sa kanyang kotse, SUV o limousine yan, pasok sa gate, diretso sa tarmac, akyat sa eroplano. Darating CIQ, Customs, Immigration, Quarantine. Titingnan lang yung passport mo ka. Wala man lang inspeksyon sa kanilang mga gamit. Walang frisking. Ang
This is one example kung bakit ito si Alice Guo ay nakalabas. I'm very sure ito ay lumabas through a chartered plane, through a private plane. So all we need to do is tanungin natin ano mga private plane ang lumabas o chartered plane ang lumabas that very day from the Philippines. Doon natin matatrack down at sino yung mga CIQ, Custom Immigration, Quarantine ang nag-process ng kanilang passport sa loob ng eroplano. Because ang nangyari ngayon, Mr. President, kahit na sinong Poncio Pilato sakay ng kanyang limousine, didiretso na siya sa tarmac, and then aakyat siya sa loob ng eroplano, bit-bit, bit-bit ang kanyang mga maleta. Ito pa, yung pagkuha ng mga information pag dumaan tayo sa immigration, yun po ay useless. Yung biometrics, kinukunan tayo ng picture, et cetera. Useless po yun dahil wala tayong tinatawag na cross-matching. We don't have that capability yet. So, ibig sabihin, itong si Alice Guo, pwedeng bumalik to ng Pilipinas, mga kapuslit, na hindi natin alam, sapagkat all she needs to do is same mukha niya, basta't palitan lang niya yung kanyang pangalan, makakalusot na siya. So this has to be changed. At again, ako'y nananawagan sa mga taga-NAIA, MIA, Immigration, get your act together dahil by the end of this year, gusto ko magkaroon ng processing center ang lahat ng pasahero going in and coming out of the country. Kailangan may processing center na sila ay dadaan sa butas ng karayom tulad ng dinadaanan ng lahat ng mga simpleng pasahero.
Hanggang ngayon, wala pa rin processing center ang airport para sa mga VIP passengers sa mga private and chartered airplanes going abroad. Why?
Nung po huli natin na tinalakay po natin nung huling hearing, nag-start po kami kagad, nagpalagay na po kami ng mga security doon sa mga entrances po ng Gen Ab.
What I need is a processing center na ito mga pasahero na papuntang abroad gamit ang isang private o chartered plane, dumaan sila sa the same process na dinadaanan ng mga regular airline passengers tulad namin. Because these people are given VIP treatment. Makinig ka, sir. Galing sa kanyang kotse, SUV o limousine yan, pasok sa gate, diretso sa tarmac, akyat sa eroplano. Darating CIQ, Customs, Immigration, Quarantine. Titingnan lang yung passport mo ka. Wala man lang inspeksyon sa kanilang mga gamit. Walang frisking. Ang gamit, cellphone lamang, Viber. Titingnan, o, pakicheck nga ito kung itong si ganitong passport number, okay ba ito? Tatawag, "Okay yan, okay, go." So that's why I'm telling you, I want a processing center. Dadaan din sa butas ng karayom lahat ng mga pasahero na lalabas ng ating bansa using private or chartered airplane. Maliban na lang, of course, sa mga dignitaries, ibang usapan yan.
Kasi dyan nakakatakas po yung mga fugitives.
Mula po nung nag-usap po tayo, nag-deploy po kami ng mga security guards. Talaga mahigpit na po.
Okay, ano po yung checking ginagawa po ng security guards?
Tinitignan po lahat yung mga identification po, yung mga pumapasok po sa General Aviation Area.
Yung kanilang mga gamit, chinecheck ba? Binubusisi ba? Kinakapkapan ba sila?
Sa masamang palad po ay hindi pa po namin umaabot sa
Exactly, sa kasamang palad hindi. So, ibig sabihin, pwede siyang magdala ng droga, bomba, at kung ano pang mga kontrabando, kaya niyang ipuslit, ginto, pera.
We will have to discuss this very, very thoroughly. Yes, sir.
How thoroughly would it be, sir?
When we turn over the aviation.
No, you keep saying we turn over. Parang gusto mo na agad ipasa yung responsibilidad na ito na kung saan na kayo nagkulang. I want it now.
Yes, sir. Sa ngayon po, ang mga pumapasok po ngayon ay karamihan po, kung hindi po sana isasama ng loob.
Hindi po, hindi ko sasama ng loob. Banggitin niyo lang po sa amin.
Sapagkat ito po ay mga tinatawag natin mga medyo mga VIPs po natin nasa gobyerno po.
Sino-sino po ito? Huwag kayong matakot.
Ibabanggit ko po sa inyo.
Bigyan niyo po sa akin listahan kung natatakot kayo.
Hindi naman po.
Shouldn't be kasi lalo itong mga taga-gobyerno, eh niluklok sila ng taong bayan, tapos what makes them so special? Samantala yung mga bumoto sa kanila, dumadaan sa proseso, dumadaan sa butas na karayom, tapos itong mga niluklok ng mga ordinaryong tao, ito ang bibigyan ng super VIP treatment? Heck no. It shouldn't be that way.
Ngayon, ang gagawin po namin ngayon is itatayo na po namin yung processing center. Magde-deploy po ang mobile x-rays po ang customs. That's one.
And when that's going to happen, sir?
Well, we can tell them anytime po. Naka-ready naman po sila.
No, not Anytime today, sana kung pwede. Kasi araw-araw pala, marami nakakapuslit. Tama, sir?
Tama po.
Yan kasi, sir, matagal ko na sinabi, last year pa, walang kumikilos. Now, I'm telling you, under my watch bilang chairman ng Senate Committee on Public Services, araw-araw kitang patatawagin dito. Maniwala ka sa hindi. Hanggang Biyernes, patatawag kita rito, sir.
Hindi ako po kayo na-update.
Gumawa kayo ng paraan ngayon. Ito mga chartered flights, VIP passengers, I want their baggages inspected, incoming and outgoing. Pag nagalit sila, turo niyo ako. Susuportahan ko kayo. From now on, pass a memorandum. Customs, immigration, quarantine. Tayo mga Pilipino, kinakalkal yung ating mga gamit, kinakapkapan tayo, at ito mga taga-POGO, ito mga Chinese nationals, ito mga foreigners, hindi sila nakakapkapan din na inspeksyon mga gamit nila dahil sila ay may pera, kaya nila magbayad ng chartered plane, private plane. That shouldn't be. Pantay-pantay dapat tayo lahat. Kaya ba yan, sir?
Opo.
Pagdating ng isang pasahero galing halimbawa ng China, sakay ng isang private plane, bit-bit, bit-bit niya yung maleta niya, hindi na dumadaan sa carousel na kung saan merong x-ray doon. Kaya kung minsan may mga bagahe tayo makikita na merong X ng chalk, ibig sabihin dumaan sa x-ray o na-plug down ng customs na meron dapat tingnan doon sapagkat kaduda-duda yung laman ng maletang yon. That's what I'm saying. Sa mga incoming VIP passengers from private airlines, hindi na nangyari yon. Yun ang ibig sabihin.
Sa current process po namin, wala pa pong x-ray.
Wala pa.
For that.
Okay.
We have,
Yun lang, gusto ko lang make clear. So, puro wala.
Yes po, wala pa po.
Thank you.
Because of that, magkakaroon na tayo, dadaan na sa proseso. Sabi nga ng MIAA, magkakaroon na tayong processing center na kung ano yung dinadaanan ng mga regular passengers, dapat daanan ng mga VIP na ito.